Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na puspusan ang ginagawa nitong pagbabantay sa seguridad sa buong bansa. Kaya hindi dapat mabahala ang publiko sa mga kumakalat na mensahe kaugnay ng umano'y banta ng terorismo sa Metro Manila. Ito ang balita ni Grace Casin.
Walang katotohanan ang mga kumakalat na text messages tungkol sa umano'y planong paghahasik ng gulo sa Metro Manila ng ilang teroristang grupo. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Harold Cabunoc, mismong mall officers ang nagsabi sa kanila na wala silang natatanggap na impormasyon ng panggugulo mula sa mga ito.
Na impormasyon na mayroong bomb threats dito sa Manila, lalo na sa SM, eh wala pong katotohanan yun na mismong SM management na pong nagsabi. Nakausap ko yung isang officer ng Customer Relations Service, si Mr. Joseph Saludo. At dinideny nila yung naturang statement na patungkol sa banta ng Abu Sayyaf laban sa kanilang malls.
Maging ang Philippine National Police ay wala ring namomonitor na terror threat sa ngayon. Gayunman, patuloy ang pagbabantay ng PNP at AFP sa mga strategic places upang hindi makalusot ang mga grupong may balak manggulo. Tiwala naman ng Malacanang na kayang protektahan ng security forces ng bansa ang mga mamamayan sa Metro Manila at ibang panig ng bansa.
Handang harapin at pigilin ng pamahalaan ang anumang banta na lumikha ng ligalig o magsimula ng karahasan. At tinitiyak po natin na sapat ang kakayahan ng pamahalaan na bigyan ng proteksyon ang ating mga mamamayan.
Grace Casin, UNTV News Worldwide.